Welcome back to my channel, Nanay, Nanay Ram of W Sorry. Tingnan niyo po itong ano, dito sa may Lagoon Bay. Grabe ang lalaki ng ibon. Nagliliparan sila, oh. Ayun. Ano kayang ibig sabihin yan? Kasi baka taglamig na, kaya naggaganyan sila. Ayan po, oh. Oh my gosh. Grabe. Lalaki nila, oh. Ayan, yan, papalapit. Ang laki. Galing naman, para silang nag, ano, nag, ano ba yung tawag doon? Nagsho-show. Ayan na, papalapit na. Ang laki. Ay, ay. Wow. Ayun sa taas. Galing naman, para silang nagsho-show. Uy, grabe ang laki-laki naman. So, yan po. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you for watching. Bye-bye. Please don't forget to subscribe, like, and share to see more videos like this. Bye-bye.